Mga igsoon, nagaingon diha sa Unang Juan kapitulo 4, kapitulo 4 versikulo 20 paingon sa 21, mga igsoon, nagaingon dinhi: "Kung may muingon, 'Gigugma ko ang Dios,' apan nagdumot diay sa iyang isig katawo, bakakon siya. Kay unsaon man niya paghigugma sa Dios nga wala niya makita, kung wala siya maghigugma sa iyang isig katawo nga makita niya? Ang gisugo ni Kristo kanato mao kini: Ang nahigugma sa Dios kinahanglan maghigugma usab sa iyang isig katawo. Amen ba, mga igsoon? Nahigugma ba ta, mga igsoon, sa atong isig katawo? Amen. Karon, mga igsoon, ato siyang awitan. Awitan nato ang Ginoo nga "Gipangga Mo Ako." Yes, Lord. Hallelujah. Gipangga mo ako matod sa pulong mo. Yes, Lord. Bisan sa kapakyasan, ipasaylo mo ako. Oh, yes, Lord. Daygon ko ikaw. Gipangga mo kami, Ginoo. Gipangga mo ako. Yes. Matod sa pulong mo. Bisan sa kapakyasan, ipasaylo mo ako. O Diyos. Daygon ko ikaw. Ikaw, magasimba ulo, alagaran ko ikaw. Sa bisan asa man, kalag ko'y bayaw ko. Labihan ang grasya mo, nagikahatag kanamo. Yes, Lord. Magasimba ulo, alagaran ko ikaw. Atong balik ko, mga igsoon, Gipangga mo ako. Yes, Lord. Matod sa pulong.
Hallelujah.
Bisan sa kapakyasan, ipasaylo ako, O Diyos.
Yes.
Daygon ko ikaw, ikaw, pagasimbahon, alagaran ko ikaw.
Yes, Lord.
Sa bisan asa pa nga nagbuhi bayaw ko.
Hallelujah.
Labihan ang grasya mo nga gihatag kanamo. Pagasimbahon, alagaran ko ikaw. Pagasimbahon, alagaran ko ikaw. Pagasimbahon, alagaran ko ikaw.
Yes, Lord. Pagasimbahon ka, Ginoo, alagaran ka namo, Diyos. Kay ikaw, God, nga nagpangga ka namo, Lord. Nagipangga mo, Ginoo, kanunay ka, Diyos. Wala mo kami biyahe, pasagdi mo, Diyos. Kanunay ka ni Lord, nagauban ka namo, kanunay ka nagatabang.